ilang plato to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabunan muna natin. Wait lang. <laughs> mat, mat mang goodness amu ah. Ano sa'yo tawag gani ani? Paingi loads o paingi daw. Uy, ano sa'yo tawag gani ba? Tabagay ko yun sa'yo tawag gani gani. <laughs> so wait lang inda pro onta bakts na inpens Kasoppen kasi ni amo kasi mo amo 60 up uh, 50 hanggang 90 years old na po ito guys 3 3 Ah, uh, dali magtrend na bay pa mo maingat lagi Ay, Isa, abang-abangan mo yung boxes mo ha, sa naghaw ang hinawakan mo na mga tao abangan mo yan si Mary Chris Meron okay ma'am what na okay <laughs> okay <laughs> okay <laughs> uh, okay i-PM na niha kasi